So ayan, magandang araw mga kapatid. So ngayon biglang nagkaayaan papuntang bundok sa Nabuclod. Ngayon on the way na kami. Matest din natin si Rusi Flex one two five kung kaya ba sa matarik na akyatin. Bali tatlong motor kami na magjo-joyride papuntang bundok. So ayan, makita nyo yung tulay. Ayan ay sa Barangay Pabanlag, Floridablanca, Pampanga. Ayan. So tara, samahan nyo kami sa aming travel dito sa Nabuclod Mountain. Siyempre, bago tayo umakyat o mag-travel sa bundok, kailangan full tank yung ating motor. Kaya nagpagas muna kami dito sa uh, Barangay Pabanlag. Para tuloy-tuloy na yung biyahe, wala nang tirik na mangyayari. At yun nga, pagkatapos nating magpagas, tuloy-tuloy na kami ng biyahe. So ayan, makita nyo, nag-convoy lang kami. Pero yung part na yan ay patag pa, sa pinakababa pa rin yan, papunta sa Nabuclod. Fast forward na tayo. At ayan, sa part na to, dumating na kami dito sa may boundary ng Nabuclod. So ayan yung boundary niya. So hinarang kami dito ng mga Aeta dahil may bayad pala yung entrance dito. At ganun din, piyesta rin pala. So twenty pesos lang naman ang singil sa isang motor. Kaya nagbayad din kami. Pagkatapos noon ay tuloy-tuloy na rin kaming umakyat papunta sa pinaka highest peak ng Nabuclod Mountain. So ayan, kaya sa mga pupunta dito, i-prepare nyo na yung pambayad nyo dito.
Piyesta daw. Ganyan ang pagpiyesta eh.
Bibigay.
Oo.
Tapos papakainin tayo.
Yeah. Para ano yun? Ipunin nila yun para maipondo yung barangay. Kahit naman sa ano dun. Sa ano. Pangit na.
Ah, may ao. Ma, ma, may ao.
Tayo din tao tayo. Tayo din tao.
Man. Wala lalo.
Ito, ano ka? Tae.
Ah,
Tae.
man, lalo.
Ay. Ah, tao na. <laughs>
<laughs> Taas. Kaya.
Ay, yan. Ganyan mo lang andar niya, aakit din eh.
Ito yung naglakad sila ate Ate. Ang haba kasi ng tarik na to eh.
Parang primera lang yan, nakaganyan ka lang.
Mm-hmm.
At ayan, mapapansin nyo, dire-diretso yung matarik na yan, pero kinaya naman ng ating Rusi Flex one two five. So goods goods din dahil kargado pa tayo, may sakay tayong O B R at dalawang bata.
Yung part sila, naglakad sila.
First time to eh.
Na?
First time.
Uh, sakto lang pala si Jack Jack.
First time.
Yun. Yung buong packet na yan pa, naglakad sila. Sila, sila. Dito lang ako nag-isa sa
Hindi ka, bakit? Pero yung banahin ka lang, ganun talaga yun. Yung di kadena, di ba yung mga di kadena? Pero kung tuloy nga, bali wala yun. Eh, first time niya may karga eh. Bigat mo na yan, ilang kilo ka ba?
forty.
forty! Dati pa yun ah. Dati pa yung forty no?
Ano ni? Ate, ate,
At ayan, nakarating na kami sa may taas. So mayroon ding maliit na baryo dito sa pinakataas.
Pala.
So ayan. Pero doon pa kami banda sa unahan, sa pinaka view deck talaga niya. Ayan.
Pag binilisan ko.
Tarik na. Yung sa langit na tayo.
Yan o, twenty lang. So ayan, finally, nakarating din kami sa pinakataas. At papansin nyo yung daan dito ay rough road na. At talagang hindi na inabot ng karsada to dahil pinakatuktok na ito. So ngayon, kaya-kaya naman iakyat yung motor. Ayun, makikita nyo yung mataas na yon. Ating Flex one two five, nandito kami sa Nabuclod. Ayan.
Wow.
Nabuclod, view deck. Ayan daw yung magandang puntahan, yung pinakamataas na bundok na to ng Florida. Ito yung bundok or Mount Negron ng Floridablanca, Pampanga. Yan yung pinakamataas
Pa, bakit may yung bundok may ulap?
Wow.
na bundok dito. So ngayon, nandito kami sa Nabuclod. Bundok na rin to. Pero mas mataas yon. Napakaganda ng view, makikita nyo. Parang painting yung bundok. Ayan. Dito naman sa side na to, ayun yung Mount Arayat. Oh, kitang-kita na rin dito yung Mount Arayat, oh. Diba? Medyo malabo lang kasi malayo na yun. Tatlong motor yung dala namin. At yan, yung mga kasama ko. Yan sila.
Hello! Hello, vlog!
Dito naman, dito naman sa kabila, ayan.
Hello, hello! I am Jamaica T V.
Ito yung view ng buong Floridablanca, Pampanga.
A- ako si Jamaica T V seven eleven.
Tsaka hanggang Bataan makikita na rin dito.
Ako si Titan T V man.
Yan o, yung Bataan. Bundok ng Bataan, yan. Bataan na yan.
Yung ano ko, ano ko sa'yo.
Diba?
That
Ganda, di ba? Oh. Dito, pwede ka lang mahulog dito. Malalim to. <laughs> Yan. Ito yung mga motor namin. Yan. Dalawang Honda Click. Tsaka yung Flex one two five natin. Ayan. So nakarating ng uh, view deck si Rusi Flex one two five natin. Kayang-kaya naman. Ayan. Ito yung isang Click version three tsaka yung version two na Honda Click sa brother ko. Ayan sila. At ayan, maraming salamat sa panonood. I-enjoy muna namin yung view dito sa taas. God bless.